Alam na ni Tanggol na si David ay nagpapanggap sa mga Montenegro na siya. Bumahag ang buntot ni David, wala na siyang pagtataguan ngayong pinaghahanap na siya ni Ramon. Sinugod ni Ramon ang Demas hindi para kay Tess kundi para kay David. Ngunit si David ay hinihanda din ang kanyang sarili sa muli nilang pagharap ni Ramon. Sigurado si David na hindi siya sasantuhin ni Ramon kapag sila'y magkaharap. At samantala, utos ng panahon para makabawi itong si Marites kay Tanggol. Sinagot ni Tanggol ang tawag ni Tess at nakiusap ang ina na sila'y mag-usap para mapaliwanag umano niya ng maayos ang paglihim niya sa pagkatao ni Tanggol. Bagay naman na hindi ito sinuway ni Tanggol, pumayag siya. Hindi matiis ni Tanggol ang kanyang ina. Sa kabilang banda, magtutuos na si David at Ramon. Kampante si David na lumabas sa Demas. Walang matang nakatingin sa kanya. Ngunit nagulat na lang itong si David nang bigla siyang inatake sa mga tauhan ni Ramon. Nagkasubukan si Ramon at David. Ngunit nagtapang-tapangan naman itong si David. Hindi siya nakaisa kay Ramon, bagkus siya ang dihado. Dinagit ni Ramon itong si David pabalik sa mansyon para iharap umano niya ito sa totoong Tanggol. Nakarating naman kay Rigor ang humabol umano kay David. Sumaklolo itong si Rigor, ngunit huli na siya. Sa kabilang banda, emosyonal naman ang pagkikita nila Tanggol at Marites. Diretsang humingi ng tawad itong si Tess kay Tanggol. Pinaliwanag ni Tess kay Tanggol ng maayos ang buong kwento, bakit siya nabuo. Nagalit itong si Tanggol kay Ramon dahil sa nalaman niya, pero pinaunawa din ni Marites sa kabilang banda ang pagkakamali ni Ramon. Sinabi ni Tess kay Tanggol na buhay itong si Ramon at gusto siyang makita. Pumayag itong si Tanggol sa walang pagdadalawang isip, habang itong si David ay nanganganib ang buhay dahil hawak siya ni Ramon. Nakasalalay kay Tanggol at Marites ang buhay ni David kung siya'y bubuhayin pa ni Ramon. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking channel.